Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nandito po tayo sa tahanan ni Sister Cheryl at ang kanyang kapatid, si Django, na Barangay ninety-six, Zone eight, District one, Tondo, Manila. Yan. Abo, oh, brother, kaway-kaway, brother. Ayan, kumakaway po siya, no? <laughs> Kasama po natin siya. At the same time, yung kanyang kapatid na si Sister. Ayun, oh. O, Sister Cheryl, kaway-kaway lang. Yan, okay. Yan. Nasa tahanan na po natin sila. Ay tahanan na po nila upang magbahagi ng Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus ayon sa kasulatan. <clears throat> Pero bago tayo papalahot sa pag-aaral ng Ebanghelyo, tayo muna ay panandaliang lalapit sa luklukan ng biyaya upang hingin ang tulong ng Diyos. Alam nyo, sabi nga sa Biblia sa Colosas tres disisiyete, oh, basahin ko ah. Ang sabi ni Apostol Pablo ay ito po. <clears throat> At anuman ang gagawin ninyo, maging sa salita o sa gawa, gawin ninyong lahat sa pangalan ng Panginoong Hesus at sa pamama at sa pamamagitan niya ay magpasalamat kayo sa Diyos Ama. Yan. Kaya lalapit tayo ngayon sa Diyos Ama upang hingin ang tulong niya. Siyang pumatnubay sa atin upang tayo matuto patungkol sa aral ng Biblia. Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa, buksan ang puso at isip ng bawat isa upang kami po ay makinabang sa iyong salita, sapagkat ang iyong salita ay pangkaluluwa. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Ang Biblia po ay ginagamit ng batayan ng ating pananampalataya. Bakit po kailangan Biblia ang ating gagamitin? Tignan po natin muna yung sulat ni San Lucas, chapter eighteen, verse one. Isinalaysay ni Jesus ang isang talinghaga upang ituro sa kanila na dapat silang manalangin lagi at huwag manghinawa. Ayan, manalangin. Two, sa isang lungsod, wika niya, may isang hukom na hindi natatakot sa Diyos at walang taong ginagalang. Tres. Sa lungsod ding iyaw na may isang babaeng balo na pumupunta punta sa hukom at humingi ng katarungan. Quatro. Tinanggihan siya ng hukom sa loob ng ilang panahon. Ngunit nang malahunan, Ay nasabi nito sa sarili, bagamat hindi ako natatakot sa Diyos, ni, gumag, ni gumagalang kanino man. Singko, igagawad ko na ang katarungang hinihingi ng babaeng ito, sapagkat lagi niya akong ginagambala. Baka, baka pa ako mainis sa kapaparito niya. Sais. At sinabi ng Panginoon, narinig ninyo sinabi ng masamang hukom, hindi ipagkakait ng Diyos ang katarungan sa kanyang mga hinirang na dumadaing sa kanya araw at gabi, bagamat sila'y nagtatagal iyon. Ocho. Sinasabi ko sa inyo, agad niyang igagawad sa kanila ang katarungan. Ito na po ha, ito na. Ngunit pagdating ng anak ng tao sa daigdig na ito, may makikita kaya siyang taong nananalig sa kanya. Yan. Yan po ang ating pag-aaralan. Ginamit po yung likong, likong hukom ni Jesus. Pero dumating din pa ang panahon, Yung, yung likong hukom, nahawa rin po sa babae. Ganon din po ang turo ni Jesus patungkol sa Diyos. Kung yung likong hukom nga, binigyan ng katarungan yung babaeng balo, how much more kung ang Diyos pa, doon tayo lumalapit. Mas lalong pakikinggan tayo ng Diyos. Bakit? Yan ang gusto ng Diyos. Lahat ng tao lumalapit sa Kanya. Ito, tingnan nyo. Sa unang Tesalonika, ayon kay San Pablo, ay ganito ang kanyang sinulat. Chapter five, verse sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Sabi ni Pablo, magalak kayong lagi, maging matyaga sa panalangin, at ipagpasalamat ninyo sa pangalan ni Jesucristo ang lahat ng pang- pangyayari sapagkat yaon ang ibig ng Diyos. Maliwanag po, lagi tayong lalapit sa Diyos. Gaya na sinabi niya ni Jesus na kung yung likong hukom nga, hindi nakatiis at binigyan ng katarungan yung babaeng balo. Kaya sabi niya, ang Diyos pa kaya? Siyempre, kada tawag mo sa Diyos, makikinig ang Diyos. Yan nga ang gusto ng Diyos eh. Lagi tayong lumalapit sa Kanya, anuman ang ating hingin sa Kanya. Huwag po kayong mahiya. Even Jesus Christ, nung siya po ay malapit ng dakpin at ipako sa krus, siya dumalangin po sa Diyos. Siya mismo anak ng Diyos, pero natuto siyang lumapit sa Diyos.
Oh. Tingnan natin yung pangyayari na yon. Alam nyo, sa buhay natin ito, <clears throat> dapat po lagi tayong lumapit sa Diyos. No? Tandaan ninyo, ito. Ito yung panahon na malapit na pong ipako si Jesus Christ sa krus. Ito ha. Sa Mateo twenty-six thirty-six, at isinama sila ni Jesus sa isang lugar na tinatawag na Gethsemane. Sinabi niya sa kanyang alagad, mga halagad, dito muna kayo, mananalangin ako dako roon. thirty-seven. Ngunit isinama niya si Pedro at ang dalawang anak ni Zebedeo at, mag, at nagsimulang mabagabag at maghirap ang kanyang kalooban. thirty-seven. Sinabi niya sa kanila, ang puso ko'y tigib ng hapis na halos ikamatay ko. Maghintay kayo rito, makipagpuyat sa akin. thirty-nine. Pagkalayo ng kaunti, nagtira pa siya at nanalangin. Ama ko, kung maaari ilayo mo sa akin ang saro ng paghihirap na ito. Gayunman, huwag ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo ang mangyari. O ano sabi ni Jesus? Kalooban mo ang mangyari. Hindi sinabi ni Jesus, kalooban ko ang masunod, kundi ang kalooban mo ang masunod. Referring to Father. Nanalangin siya kasi nga, ito yung time na huhulihin na siya upang ipako sa krus. Kaya sabi niya, kung maaari, lumampas sa akin ito. Pero hindi ang kalooban ko ang dapat masunod, kundi ang kalooban mo. Kaya kalooban ng Diyos na si Jesus po ay naipako sa krus upang matubos ang ating mga kasalanan. Lahat tayong tao po, makasalanan kasi tayo. Kung wala pong kasalanan, walang Jesus na nagdusa sa ibabaw ng krus. Pero dahil lahat tayo makasalanan, nagdusa po ang anak ng Diyos na si Jesus upang tubusin ang ating mga kasalanan na nagawa sa Diyos. Ngayon, ang tanong, totoo ba nagkasala tayo? Ayon kay Apostol Pablo, ganito po ang pagtuturo niya. Chapter three, verse twenty-three. Basahin ko po, ano? Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Walang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Sino yung tinutukoy niya? Lahat tayo tao. Walang karapat-dapat. Kahit isa. Maging si Pablo man nangangaral, sinabi niya, hindi ako absuelto dyan. Kasali din ako sa mga makasalanan.
Kaya merong na namatay sa krus, si Jesus. Tingnan pa natin ang Biblia. Anong sabi ni Apostol Pablo? Chapter five naman. eight. Ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin nung tayo'y makasalanan pa. O, anong nangyari? Namatay. Saan namatay si Jesus? Sa ospital? Sa kalsada? Hindi. Sa krus. Ipinako siya sa krus. Pinahirapan, magdusa hanggang sa mamatay sa krus. Bakit? Kasi po may kasalanan tayo. Nueve. At ngayon, napapawalang sala na tayo sa pamamagitan ng kanyang dugo. Lalo ng tiyak, maliligtas tayo sa puot ng Diyos sa pamamagitan niya. Diyes. Dati, tayo mga kahaway ng Diyos. Ngunit ngayon, tinanggap niya, tinanggap na niya tayong mga kaibigan, alang-alang-alang sa pagkamatay ng kanyang anak.
Tayo, July. Oh. Gawas.
Kaya tiyak ang pagkaligtas natin sa pamamagitan ng pagiging buhay ni Kristo. Tiniyak na po yung kaligtasan. Anong kaligtasan? Hindi po tayo maiimpyerno. Alam niyo, pag hindi po tayo ligtas, papunta tayo sa impyerno. Dahil mahal nga tayo ng Diyos, hindi niya gusto maimpyerno tayo. Kaya merong isang naghirap, nagdusa. Walang iba kundi ang anak ng Diyos, si Jesus. Kung walang kasalanan, wala sana pagdurusahan si Jesus. Pero dahil may kasalanan tayo, siya po ang nagdala ng hirap para sa atin. Para sa atin po yung hirap na yun. Pero naghirap po siya dahil po sa ating mga kasalanan. Kaibigan, lahat naman po tayo makasalanan. Walang hindi nagkasala. Kaya nga sabi ni Pablo, walang karapat-dapat sa paningin ng Diyos sa atin. Kasi po, nagkasala nga tayo. Ngayon, anong gagawin natin? Eh, lumapit tayo sa Diyos, humingi tayo ng tawad. Aminin ang kasalanan. Alam niyo po, kapag inamin ninyo ang kasalanan ninyo sa Diyos, naalala niyo ba si Magdalena? Nang nahuli, nahuli po si Magdalena, nasabi nila kay Jesus, "O Guro, eto, nahuli namin, nagbebenta ng aliw." Sabi ni Jesus, "Sige, kayo batuin ninyo kung wala kayong kasalanan." So, hindi nila binato si Magdalena kasi makasalanan din sila. Kaya sabi ni Jesus, hindi rin kita parurusahan. Kita nyo? Ganyan ka, kadakilang pag-ibig ng Diyos.
Kung tutusin sa panahon nila, pwede nang patayin si Magdalena eh. Kasi bawal sa kanilang mga ngalumnya, nagbebenta ng aliw o mababalipad. Nahuli na nga nila eh. Kaya nga dinala kay Jesus. Pero sinabi ni Jesus, ano, wala kayong kasalanan. Sige, batuhin na ninyo si Magdalena hanggang mamatay, sabi niya. May bumato ba? Sabi ni Jesus. Oh, Magdalena, may bumato ba sa'yo? Sabi ni Magdalena, wala po. Umalis po sila eh. Sabi ni Jesus, ako rin, hindi kita babatuin. Hindi rin kita hatulan. Uwi ka na, huwag ka na magkasala ulit. Yan ang tinatawag nilang the greatest love of all. Ang alin? Ang pag-ibig ng Diyos. Kaya lahat naman po tayo nagkasala. Kung nagkasala tayo, meron po tayong inaasahang patawad ng Diyos. Ito po, sa unang Juan, ang sabi ni Apostol, ay sabi ni Juan, babasahin ko po, ano? Unang Juan, uno, nuwebe. Kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, maaasahan nating ipatatawad sa atin ng Diyos ang mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating mga kasamaan sapagkat siya'y matuwid. O, anong gagawin ng Diyos? Lilinisin tayo sa lahat ng masama na ginawa natin. O, lilinisin tayo. Nakakita na ba kayo naglalaba? Anong ginagamit na naglalaba? Sabon. Ano pa? Chlorine o yung Zonrox. Yung iba, sa probinsya, kalamansi. Ano pa? Suka. Ano pa yung ginagamit? Tina. Para yung dumi ng damit, matanggal. Ganon din tayo, para tayong damit na marumi. Para tayong damit na marumi. Ayon sa Isaias one eighteen at nineteen. Para tayong mga basahan na marumi sa paningin ng Diyos. Sabi ni Isaias. Pero, kapag ang, dumi, ang damit, ginamitan mo ng sabon, Zonrox, kalamansi, suka, kung ano-ano na, matatanggal yung mantsa. Eh tayo naman, sa pamamagitan ng pagsisisi, para matanggal yung ating kasalanan. Ano sabi ni Juan? Ano sabi ni Juan? Oh. Unang Juan, uno nuwebe. Kung ipapahayag natin, ipapahayag, sabihin mo.
Natin ang ating mga kasalanan, maasahan natin ipatatawad sa atin ng Diyos. Maaasahan pala natin ang Diyos na ano, patatawarin tayo. Kaibigan, panahon na po ng pagsuko sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Kaya nga po pinadala si Jesus upang siya maghirap magdusa. Ginawa na po lahat ni Jesus ang dapat niyang gawin. Kaya sabi niya sa cross, "It is finished." Tapos na. Nang matanggap na po yung suka, no, yung mahasin, sabi niya, tapos na. At tiniyuko ang kanyang ulo at nalagot ang kanyang hininga. Nagawa na po ni Jesus ang kanyang misyon. Ang anong misyon niya? Tubusin ang kasalanan natin. Ano naman ang gagawin natin? E di, lumapit tayo sa Kanya, kaibigan. Hingin natin ang tawad ng kasalanan natin. Eh, lahat naman tayo nagkasala eh, sabi ni Pablo. Ngayon, pag sasabihin mo naman, eh ako naman, wala akong nagawang kasalanan eh. Ito naman ang sabi ni Juan. Oh. Sa unang Juan one ten, kung sinasabi natin hindi tayo nagkakasala, ginagawa natin sinungaling ang Diyos at wala sa atin ang kanyang salita. Oh. Pag sinabi mong wala kang kasalanan, anong sabi ni Juan? Dalawa. Wala kang salita ng Diyos, ginawa mo pa sinungaling ang Diyos. Pero kung ipapahayag mo, sabi niya, patatawarin tayo ng Diyos. Bakit? Bakit tayo patatawarin? Eh, inamin na natin ang kasalanan natin eh. Alam niyo po, meron akong pinanggalingan ng bahay kanina. Nag-Bible study kami. Yan po sinabi ko, yung pagsisisi sa kasalanan. Halos gusto niyang umiyak eh. Pero pinipigilan niya sarili niya. Kasi nga, ang kanyang buhay nung araw na meron siyang pera, malakas. Siyempre, pag meron kang pera, malakas ka, may itsura ka pa. Pero ngayon, meron po siyang karamdaman. Kaya parang gusto niyang umiyak kanina. Pero pinipigil niyang sarili niya. Nakikita ko po sa kanya reaction nang nag-uusap kami after nag-Bible study ako sa kanya. Ano po? Nadarama niya kasi sa puso niya. Kaya sabi niya, yung hindi ko alam, nalalaman ko na ngayon. Kaya sabi niya, sana huwag kang magsawang pumunta rito sa amin. Sabi ko, hindi po ako magsasawa. Liban na ikaw ang magsawa sa akin ka. Kita niyo po. Ang salita ng Diyos po, ito'y nagtuturo sa ikabubuti natin. Hindi ikasasama natin. Dahil ang gusto ng Diyos, maligtas tayo, hindi tayo para parusahan. Tingnan natin yung sulat ni Juan, one, tres, sixteen hanggang labing-siyete. Ano sinasabi ni Juan?
Sa, uh, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanglibutan. Tayo po yung sanlibutan na tinutukoy. Na, ibig sabihin po na sanlibutan, makamundo. Kaya binigay niya kanyang bugtong na anak na si Jesus upang ang sumampalataya sa kanya hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. labing-siyete. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak si Jesus, hindi upang hatulang maparusahan ang sanlibutan, tayong mga tao, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Kaya pala pinadala si Jesus dito upang iligtas tayong mga makasalanan. Hindi ba napakaganda niya? Pinadala si Jesus at ginawa na ni Jesus ngayon tungkulin niya. Kaya sabi niya, it is finished. Nagawa na niya. Gawin na lang natin ang tungkulin natin, kaibigan. Magbalik loob tayo sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Aminin niyo po kasalanan niyo. Aminin natin ang kasalanan natin. At ang Diyos naman, handa siyang magpatawad sa atin. Kasi kung hindi natin aaminin ang kasalanan natin, paano tayo mapapatawad ng Diyos? Yung iba, sabi nila, at saka na lang, at saka na lang. Paano kung bigla ka namatay, kaibigan? Paano ka pa makapagsisisi? Kahit yung mandarasal, wala na magagawa yun. Bakit? Ang may kasalanan ang dapat magsisi. Eh, yung mandarasal, hindi naman po yun eh. Nagdadasal lang yun. Pero ang kailangan dito, tayo. Tayo. Kaya nga pinakilala ni Jesus na kung yung hukom na walang niya ay binigyan ng katarungan itong babaeng balo, how much more kung ang Diyos pa, kung tayo po ay lumalapit sa Diyos, mas, mas makakasi, makakatiyak tayo na tutugon ang Diyos sa atin at tatanggapin tayo ng Diyos. Amen. Salamat po, Panginoon Diyos, sa iyong pagtuturo sa amin, liwanag ng iyong turo, na kami bilang mga tao ay nagkasala at dapat lamang na magsisi at humingi ng tawad sa iyo. At sa aming paglapit sa iyo, Panginoon Diyos, sinisiguro namin sa Biblia na patatawarin mo kami. Salamat po sa ngalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Kaibigan, kayo pong mga nanonood ng Biblia, ang video ito, like and share. I-share nyo po sa iba. Bakit ko sinasabing i-share nyo sa iba? Kasi po biblical yan. Meron tayong Biblia. Hindi po tayo naglolokohan. Mas maganda po nagsishare tayo ng biblical teaching kaysa naman sa tayo-tayo nagbobolahan lang. Ano? Like and share at mag-subscribe po kayo. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus Brother Manny Bautista. Nasa tahanan po tayo ni Sister Cheryl. Ano po, nakita nyo, nandyan sa video, kasama siya. God bless us all. Bye-bye.